Pareha man gud mo.
Sakay lang ba sakay?
Baby.
Di lagi diri siya sakay, nini lag sakay.
Sige na.
<laughs> Naulit ang kabo kay Bayot yan ba? Hi guys! Today we are celebrating the nine hundred thousand followers celebration of Scarlet Dark! Ito yung handa namin. Si Bating ang kanyang naatasan. Ayun naman sila ni Jefford at si Rhea na magluluto. Berry Box cake! Siyempre, ang aming paboritong Berry Box talaga. Napakasarap talaga. At ang ulam natin ngayon, Teng?
Kaldereta pansit.
Kaldereta at pansit na pala. Ang yabang-yabang ni Scarlett, kaldereta at pansit lang pala.
Hindi kasi kami nakabili ng ano, dinuguan.
Ayan. Pang dinuguan. Ano yun, kaldereta pala na yung karne. Ito yung breakfast namin.
Out of stock every morning talaga yan. Dapat.
Actually, itong karne na to, pinakuluan na. Then after kuluan, hinuhugasan ko talaga. Ganito ako magluto ng karne kahit anong adobo, um, saba, or basta lahat ng luto ng karne. Ayaw ko siya idirekta ng pagpakulo, tapos diretso na. Pakuluan ko muna siya ng mga five to ten minutes. Yung kumukulo talaga sa matanggal yung bula-bula niya, oh. Tapos, nangingitim yung dugo-dugo niya, yung kagaya niya, no. Kasi iba yung amoy niya, yung basta. Ewan ko kung ako lang ba to arte. Hindi ma maarte, pero kami kaog karne nga kanang murag wala siya angit-anghit ba. Nakakaano kasi, yung, yung amoy pinagkuluan, yung ganun. Tapos pag kumain ka, andun pa rin yung ganun. Mura ni siya bating.
Oo, oh, anong kilo?
Bayot tagan ba kay ta. Yan. Sila naman ay naglalaba for today's video sa ating mga outfit at mga bedsheet because it's Saturday and Sunday na ginamit yung mga bedsheet. So pag Monday, tang laba. Ito naman yung aming mga outfit na ginamit sa pag-show kahapon sa Maguindanao. At ayan na nga mga bedsheet. At syempre, flex ko lang ang aming sampayan na napakaganda naman talaga. O, di ba? Sulit na sulit ang aming pagpapagawa. Ayan naman ang ating celebrant. Happy nine hundred thousand! <laughs> Ang mga makukulit ko mga aso, si Gia, Kelvin, and Lulu. Lulu? Kelvin, mangka. Gia. Gia, Gia, Gia. Si Lulu. Punta muna ako doon sa, far, sa farm, sa function hall. Ba't kayo sunod na sunod?
<laughs> Takbo ng takbo. Malinis na ang A-house, lahat-lahat. Ayan. At nakapagtanim na rin ako nitong aking mga itatanim. Ayan na. Ang aking mga ninakaw sa Bukidnon. Update, dito na tayo sa... Oh, natanggal na lahat. Natanggal na ang ating mga bakal. Naglagay na rin sila ng panibago. Ayan. Ah, andito na naman kayo. Andito na naman kayo. Hello, hangover.
Wala ba ko inom?
Ah, wala dahil. Pumiti hangover mo na hindi ka mag-inom, no.
Na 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 jud marag didong dahil.
<laughs> Siya na kilay.
<laughs> Marag marag ko raw si Miss D.
Siya na.
Siya marag color ano ito? Di ba? Sada siya?
Siya Dili kay hard. Apila pa nimong bangas.
Lagi na karon na. <laughs> Para babae kayo.
Hi, kamusta bilang caregiver?
O bago niyang career.
Ayan na ang ating kaldereta.
Binignit. Oh, bilo-bilo. Yes, she's
Ang upo namin ay maliliit, malnourished siya. Dahil sa bagyo, lagi nabababad sa tubig. Pero may bunga na, pero yung okra din meron na. Yung talong ay hindi na lumaki yung mga talong. Ang liliit ng talong, oh. Marami na.
nang boyfriend ni Junmar.
Mm. Wala. Ayan na.
Taga-salay. And uh,
Ay, ko na tayo ang
Mugani lang.
Sige, eh, kuan
cooking kita daghan kay nagtabang ano ba? Ay, daga nagtabang sa pagtan-aw.
walang mas maliit pa dyan.
Actually, dalawa lang sila.
While Daming, daming cameraman. Uh, you know, liver spread.
Maayong adlaw kanyang tanan, ito nga pala yung nangyari sa ating bubong dito sa ating function hall. Papalitan na nga natin siya kasi dalawa na po ang nilipad dyan dahil sa malakas na hangin at malakas na bagyo dito sa amin. Siyempre, yung polycarbonated na yan ay plastic lang at talaga namang hindi siya advisable na ilagay dyan. Nilagay lang namin siya dyan kasi maganda daw at perfect siya kasi parang napaka-social tingnan kasi parang glass, glassy yung tingnan yung dating. Pero hindi pala siya maganda pag nilagay sa mga high ceiling, lalo na sa mga malaki mga building na ganyan kasi pag mainit sobra yung tanghali, nalulukot po siya. So yung mga pinagdugtungan po niya, pinaglagyan ng tornilyo dahil nalulukot siya dahil plastic lang siya, natatanggal po siya. So hindi na bumabalik dun sa pinagdikitan niya. At ang tendency nun, pag umulan naman ng malakas, tumutulo na siya dahil hindi na nga nakadikit dun sa tama na pinagdikitan. Kaya nag-decide ako na tanggalin siya at palagyan siya ng color roof na kung saan eto na nga, may nag-celebrate pala ng birthday dito kaya hindi po siya matapos-tapos. So kahapon tapos na yung birthday kaya patuloy po kami sa pagpapagawa ngayon dito sa ating function hall. At ito nga pala yung mga bakal na tinanggal dyan sa taas. Pagkatapos tanggalin yan ay mapapakinabangan naman yan siya kasi gagawin naman siyang railings dyan para maging private dyan kasi may mga pumapasok na mga hayop o mga aso dyan sa loob. At yung mga ibang mga bakal naman ay ginamit namin paggawang sampayan kagaya ng gawa ni Bimbo dyan. Tapos yung iba naman ay eh, ang iba naman ay ilalagay doon sa mga railings. So advice ko po sa mga gusto magpa-polycarbonate dyan, pwede lang po siya sa mga canopy o yung mga maliliit lang po na ilalagay dyan sa gilid ng mga bahay ninyo. Pero yung mga ganyan na malaki po, hindi po siya pwede kasi po plastic lang po siya at madaling liparin ng hangin. So I suggest mag-color roof kayo, yung mas matibay talaga na roofings ang inilagay ninyo ng mga yero. Itong ilagay namin ay special cut po siya kaya hindi na po siya kailangan pagdugtungin dahil kung ano po ang sukat ng aming bubong, yun din po yung sukat ng yero ng size na nilagay natin dyan. So hindi siya kailangan pagdugtungin, no overlappings po, hindi na po siya tutulo at sana hindi na rin siya tangayin ng bagyo at ng malakas na hangin. So nagpapasalamat talaga ako kay Daddy at saka kay Mama talaga kasi hands-on talaga sila dito talaga. So yung mga matatanggal naman ng mga um, polycarbonate dyan na dating bubong ilalagay po dyan sa gilid. Tapos yung iba naman ay ilalagay dito sa aming bahay kasi yung canopy dito tatanggalin na yung nipa. At yung iba naman ay ipapamigay namin sa kailangan dito sa mga baklo. Siyempre may mga nagpapagawa ng bahay at kailangan nila ng polycarbonate para dun sa kanilang canopy ng bahay. At syempre inabot na nga kami, ay tingnan nyo naman oh, malakas ang ulan dito, malakas yung bagyo talaga. At syempre may mga kidlat-kidlat talaga habang naligo kami sa pool, kaya umalis kami dyan kasi nakakatakot at delikado na baka makidlatan kami dyan. After that, kinabukasan, ito nga pala yung mga pinanguha na namin ng mga halaman galing doon sa Bukidnon, sa, sa gasoline station. Thank you nga pala sa Carmen Bukidnon. At syempre, nakuha rin namin yung mga orchids kay Ate Celine. At ito na nga yung pinagtatanim ko dito sa aming mga kaang na mga fortune plants or mga maswerte na plants na snake plants. O, di ba? Basta kayo na bahala sa plants na yan. Hahaba pa yan dyan guys at gaganda pa po yan siya guys. Ang nilagay ko dyan pala ay mga rice hull, yung mga tahop-tahop na mga pinagkuhanan ng mga palay. Kasama ko nga pala ang aking mga inaguan staff na masisipag at silang naglagay dyan. Hindi ko na siya nilagay na masyado ng lupa kasi sobrang bigat niyang pa paso na yan, ang mahal-mahal pa. So dyan natin ilalagay siya kasi yan ang i-design natin doon sa loob ng function hall pag tumubo na siya at gumanda na siya. So syempre kailangan natin sipagan kasi alam naman natin marami tayong pinapakain at sinisweldohan. So ayan na nga, nilagay na natin dyan. Cut muna tayo doon sa ating papagawa ng color rope habang busy-busy sila. So ako ay nagtatanim dito. So nilagay natin itong snake plant na iba naman siya na variety. Napakaganda nito kasi ang taba niya tsaka ang laki. O diba, nilagay na namin lahat dyan at nilagyan ko siya ng mga mga nabubulok na na mga rice hull kasi mas marami siyang um, Ang tawag nito, uh, tawag nito, vitamina sa lupa. <laughs> Talaga ba? Habang sila naman ay naglalaba naman ng mga bedsheet dahil Saturday at Sunday ay puno kami. So kailangan naming labahan kasi Monday ngayon. At syempre, yung mga iba naman, ito na yung ginawa pala ni Bimbo ng mga um, sampayan na napaganda talaga. Oh, di ba? So balik naman tayo dun sa ating pagpapagawa. It's their third day ngayon. Oh, dito naman sila sa kabila na area kasi tapos na sila doon sa kabila maglagay ng color rope. So dito naman sila kasi tapos na yung birthday. At kailangan lang habulin dahil before mag twenty, meron na namang magre-rent dito sa function hall. At para sa convenient ng lahat, hindi na siya tutulo at mas hindi siya mainit at mas mahangin din siya. Ayan, kagaya niyan, hindi rin siya masyadong mainit dahil hindi natatagos yung sinag ng araw. At dito naman, speaking of sinag, sinag ng mata naman ni Milo. Ayan, di ba? Laki ng mata niya. Pinsan ko po yan, ay pamangkin ko po sa pinsan yan. So, inayos namin yung ating mga princess hair, ano, millionaires by na kung saan um, maganda po yan diyang puno na yan. Ay, halaman pala. At ito naman si Amanda ay nagbubunot sa aking balbas. At syempre yung iba naman ay busy-busy sa pagluluto para sa handaan ng nine hundred thousand followers ni Scarlet Dark. So ang luto namin ay kalderetang baboy na may patatas at uh, carrots na may butter na may liver spread. And syempre hindi mawala ang pansit pag may selebrasyon para mas humaba pa ang kanyang followers. O, di ba? Ito nga pala na-celebrate ng nine hundred thousand. Syempre salamat um, Berry Box. At syempre si Scarlet Dark, ito na siya. At ito na nga, tapos na ang ating kabilang side. Oh, di ba? Mas matibay na siya kasi pinalitan yung maliliit na bakal at pinalitan ng malaki. Dito naman malinis naman ang pool kasi tinaihan siya, so dinrain namin. So hanggang sa susunod na kabanata, paalam! Luto na! So magpicture muna kami. Happy nine hundred thousand Scarlet!
Nine.
Dugay ba ni? Pati sa suga sa likod, day, bay, baliw, day.
Ah, ang manang sabon!
Ay, hindi padala na yan.
Mami May.
Ang nine, ako man
Uy, bali mong narinig kay Kiri!
Tanggalan na ng kiyoy ka. Sure na makabalo na sila nga naalis pag nine hundred.
Did you see did you see Video one?
Okay, go na. Ay, sa. Hey! Gina! Asa baliktad man na.
Baliktad.
Ang ayin tabi nga. Ay, nalteo, kadugay ba nimo? Step one.
Sa
Buy iba, buy iba. Dito ka mag-post-post ka diha sa tungo.
Huwag ka na lumabas, Althea. Kaarte mo, kadugay-dugay mo.
Okay. Happy nine hundred K!
Yeah! Ano, asa picture mo?
Thank you so much. Uh, sa mga sponsor pala, nagbigay si uh, friend, ayan si Mami Marie, nagbigay din siya noong nakaraan, kaya lang binigay ko sa pamangkin ko kasi nagkasakit. Tapos, uh, sa, basta si Ma'am Rhea, nagbigay din siya ng pancake. Thank you so much! And of course, sa lahat, God bless! Happy nine hundred K!
Yeah! Congratulations! Ang tagal mo, Althea. Ang uwi mo. Tagal-tagal. Picture na nga. Picture na, picture sabi.
Picture! Kunin na sa lahat na nag-prepare ni Lord God, unta i-bless nimo sila ug sa tanan nak mukaon ani nga food. Together, bless us, O Lord, and these thy gifts we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Bless our Lord, and this I give are about to receive the bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen! Thank you!
Happy birthday to you. Uh, blow the candle. Asan yung lighter?
Ah, dapat ako tayo mag-blow-blow. Meron ako pa lighter. Kada kada sa happy.
One, two, three, go!
Happy nine hundred thousand!
Happy birthday!
<laughs> One.
Wala man di ba birthday? Mga na ta! Mga yawa!
Ano na?
Picture sa ko. Picture sa
Dara na niya, kita mo eh. Andito na pala si Diva at si Inday.
Ayo ba maguba na na.
Guba na karon.
Ah, lahi.
Ana guba na hinuon sa way hinungdan. Ana ba i ana. Ana na i-open na.
Grabe na kung wala man yun. Yawa ka ba?
Ayan na. Hello, welcome back, Tonton! Asa naman to si Sir James nagpangatag og GCash? Yan ang aming ulam ay ngilngig nga apritada. <laughs> Puro tambok.
Puro lang lagi na kahana.
Kain. Mm. Gali.
Dol gal.
Oh, di ba? Di ba nang kuan panungwag kay kuan man ang
Diretso lang sakay.
Di man gid siya.
Ah, magsugod sa Scarlet.
Pareha man gud mo.
Sakay lang ba sakay?
Sugod isa kay ang baby.
Di naman ang object.
Di lagi diretso sakay, nini lag sakay.
Video ako din.
Sige na.
Ang, ang mama, mama, mama.
Basta ko lagi kaya yung bata.
Nay, magpictorial po, kabaw sa kabaw.
Kabaw versus kabaw.
Portrait ha.
Itong studio ba?
Portrait studio type. Yan, kabaw sa kabaw sila guys.
Balik yun, eh.
Pila bayad ani? Uy, manungag din na karon ba?
Balik yun.
Di ba naman mo kapaw? Namo ko si anak ko man.
Ginoo ko ang kabaw. Ang kabaw call.
Babala. Layo na kayo. Ha? Layo na kayo bayot.
Tong I T.
Layo na forward.
Sakay ba?
Kunya ra ko may kabaw dali saka.
Aman to yung anak. Wala lagi yung anak.
Ika. Tingkod.
Ang kabaw.
Ling ay ah, kana ana ba ana?
Ang kabaw nagpictorial.
Ana, ana. Oh, very good. Oh.
Pak.
Nice kay day.